Ang prostitution na madalas din tinutukoy na commercial sex work, ay isa sa mga oldest social issue na nananatiling topic ng mga debate hanggang sa ngayon worldwide. Ito ay kadalasang nakaugnay sa kahirapan, lack of education, gender inequality at iba pa. Habang ang iba ay pabor sa legalization ng prostitution, marami naman na nakikita ito bilang form ng pananamantala at social problem na kailangang tapusin. Ang paglago ng prostitution sa mga Muslim countries ay isang paradox na kadalasang hindi tinitignan bilang isang problema. Dahil ang naturang profession ay pinagbabawal sa Islam, kaya ang mga kababaihang involved dito ay hindi binibigyan ng pansin na animoy mga invisible. Hindi rin sila kinukonsider as cause worth fighting for. Ang mga biktima rin na merong ganitong trabaho ay kadalasang hindi pinapakinggan. In addition, kung saan ang violence against women ay kinukonsider, ang violence against prostitute naman ay kadalasang hindi kasama sa anumang kategorya. Karamihan sa atin ay hindi aware sa magnitude at reality ng problema sa prostitution, at iniisip na ito ay choice ng babae dahil gusto niya ang ganitong trabaho, pero in reality ito ay kabaligtaran. Kadalasan ng deprivations, conflicts, at difficult circumstances ang nagtutulak sa mga ito para pasukin ang ganitong trabaho. Sila din ay uneducated, mahihirap at merong kaunti o walang marketable skills. Hindi nga ba pinoproteksyonan ng batas ang mga sex workers at ito mismo ang tumatarget sa kanila? May mga prostitute na nawawala ng karapatan sa kanilang mga anak, mga nadedeport, nakukulong ng dahil sa simpleng dahilan ng pagkakaroon ng trabaho na hindi tanggap ng komunidad. Paano kung sila na ang maging target ng mga killer? Paano kung nilagay na sa kamay ng ilang tao ang batas para puksain ang lumalaking numero ng prostitution? Bibigyan na kali sila ng atensyon ng gobyerno o sisisihin pa rin sa kanilang nakakalungkot na sitwasyon? Lumalaganap ang prostitution sa ilang city ng Iran, tulad ng Mashhad noong year 2000, pero pikit mata lamang ang state at society sa mga nangyayari. Ang Mashhad ay ang pangalawa sa pinakamalaking city at spiritual center sa bansang Iran. Ito ay located sa northeastern part ng probinsya ng Khorasan. Ang mataas na unemployment at opium crisis ang nanghihikayat sa mga kababaihan sa Iran na pasukin ang ganitong trabaho para makasurvive. Ang opium crisis ay tumutukoy sa public health crisis characterized ng mabilis na pagtaas ng number ng mga namamatay dahil sa maling paggamit ng opioids. Ito ay isang uri ng pain-relieving medicine na nakaka-addict. Habang million of pilgrims ang bumibisita sa syudad kada taon, massive amount naman ng opium ang nakakapasok sa syudad na sinasabing galing sa neighboring country na Afghanistan. Ang lumalaking number ng poverty at unemployment ang sinasabing dahilan kung bakit lumilipat ang karamihan sa city na naging dahilan ng paglobo ng populasyon ng tinatawag na street women. Dahil sa hostility na natatanggap ng mga prostitute, lalo na sa religious city ng Mashhad, kaya nagdesisyon na ang gobyerno na umaksyon.
Ang prostitution at ang paggamit ng drug ay pinagbawal noong 1979 Islamic Revolution, pero naging mas common sa mga nakalipas na taon. Sa kabila ng pagdami ng mga prostitute sa kalye ng Mashhad, siya ring pagtaas ng crime rate sa naturang lugar kung saan involve ang mga babae. Unang natagpuan ng mga pulis ang wala ng buhay na katawan ng babaeng nakabalot sa carpet. Pagkaraan ng ilang linggo, isa na namang babae ang natagpuang walang buhay. Nang natagpuan ang pangsyam na biktima ng strangulation, kinuha na ng parliament ang kaso nito na siya ring merong highest provincial authority sa lugar. Ang ilang deputies, intelligence chiefs, at special squad ay pinapunta sa Mashhad mula sa Tehran para simulan ang investigasyon noong April 1, 2001. Maraming mga Iranians ang nag-speculate na hindi talaga gumagawa ng paraan ang mga pulis para mahanap ang killer dahil na rin sa mga pinipili nitong biktima. Hindi rin nakatulong sa mga otoridad na walang pamilya ang nagki-claim sa mga natagpuang katawan, dahil ang mga ito ay natatakot at nahihiya na ma-associate ang kanilang pangalan sa isang prostitute. Ang mga babaeng nanatili sa naturang propesyon sa Mashhad ay binebenta ang kanilang serbisyo sa halagang $5 o kulang 60 pesos lamang. Nireport ng Los Angeles Times ang isang theory na ang murders ay ginawa di umano ng isang religious fundamentalists para pahinain ang kumpiyansa ng humahabol na president na si Muhammad Khatami. Mas tumaas ang tensyon sa pagitan ng moderated at conservative government, gayon din ang media, nang nahalal ang kilalang reformista na si Muhammad Khatami bilang panglimang presidente sa bansang Iran. Ayon sa mga supporter ni President Khatami, sa Majlis na isang Iranian parliament, posible di umanong merong higit sa isang killer na nagtutulungan laban sa kanilang political party. Ito din umano ay pakana ng kanilang mga kalaban. Ang alegasyon ay base na rin sa nangyari noong 1996, kung saan ang dating intelligence agent ay nagplano na pumatay ng apat na tao. Meron ding apat na ex-agents ang napatawan ng death penalty dahil dito. Ayon sa mga investigador, meron tatlong posibleng teorya. Una, ang killer ay posibleng isang relihiyosong tao na galit sa mga prostitute. Pangalawa ay ito ay political conspiracy na hangad na maghatid ng kaguluhan sa komunidad. At ang pangatlo ay merong isang taong gumagawa ng lahat ng krimen. Ayon naman sa ABC News, posible ring merong possible connection ang mga murder kung saan biktima ang mga prostitute at ang naunang killing spree sa Bojnurd na ang target ay ang mga may-ari ng brothel o bahay aliwan. Ang investigasyon sa krimen ay mabagal at limited. Ayon sa Deputy Governor General ng Khorasan Province, kung saan makikita ang Mashhad, mas marami di umanong galit sa mga prostitute at sa mga involved sa extramarital sex kaysa sa mga nangyayaring krimen. Napilitan naman i-recognize ng government ng Tehran ang dumadaming prostitute at drug users. Ang Tehran ay ang capital city ng bansang Iran, kung saan sinasabing merong mahigit 10,000 ang active prostitute at 35% sa mga ito ay may mga asawa, ayon sa isang non-government organization. Nirelocate din ang 500 sex workers para sa kanilang kaligtasan. Ang mga resident din ay natatakot sa posibilidad na ang extremist religious group ang nasa likod ng mga pagpatay, lalo na nang matapos isisi ang murder ng isang residente ng Tehran.
Ang investigasyon sa mga murder ay parang isang malaking puzzle sa mga pulis sa loob ng isang taon. Nagkaroon din ito ng widespread coverage sa Iranian media. Ang killings ay nagsimula ng outrage sa buong Iran, hindi lang dahil sa safety ng mga tao, dahil din sa revelasyon tungkol sa katotohanang lumalaganap na ang prostitution sa holiest city sa bansang Iran. Ayon dito, ang murder ay katulad ng hinihinalang serial killings noong 1998. Nagbigay din ng matinding pressure ang media sa Iranian authorities para masolve ang mga murders. Nidemand din ni Ali Tajernia na parliamentarian sa Mashhad na tanggalin ang mga incompetent officials na in charge sa kaso. Matapos ang 2 araw na police operation, inaresto ang hinihinalang spider killer sa tahanan nito, ayon kay Brigadier General Muhammad Bakr Kalibaf. Nang na-identify ang spider killer bilang si SAEED Hanaei, nagkaroon ng public outrage. Maraming resident sa Mashhad ang nag-express ng kanilang galit dahil sa ginawa nitong pagpatay. Naaresto si SAEED Hanaei noong July 2001, makaraan ang isang taon after natagpuan ang pinaghihinalaang una nitong biktima. Matapos makatakas ang sinasabing pang-17 sana nitong biktima na isang prostitute after ng altercation. Nireport siya ng babae sa pulis pagkalipas ng ilang araw nang ma-overcome nito ang takot sa pagharap sa mga pulis. Ayon sa governor ng Khorasan Province, ang 39 years old ay maraming ibinunyag sa kanyang interrogation. Kinabigla ng mga otoridad ang diretsyo nitong pag-amin sa kanyang mga krimen. Ayon dito, tumutulong di umano siya para magkaroon ng better world, at hindi rin ito nag-e-effort na itago ang totoo niyang nararamdaman sa kanyang mga biktima. Mga worthless daw ang mga ito tulad ng ipis at mga lason sa religious society ng bansang Iran. Habang tumatagal, hindi na rin di umano siya nakakatulog pag wala siyang napapatay na prostitute. Ayon sa confession nito, kung hindi siya nahuli, plano nitong pumatay ng 150 prostitute. Matapos mag-confess sa 16 na murder, ngumiti pa si Hanaei para sa mga news photographers. Proud pa ito nang sinabi na siya ay nakikipaglaban sa crusade laban sa moral corruption at vice. On the surface, aakalain ng lahat na si Saeed Azimi Hanaei ay isang typical family man na merong regular na trabaho. Pero sa kabila nito, meron siyang another side na hindi alam ng karamihan. Naniniwala itong siya ay sugo ni Allah para linisin ang mundo sa mga morally corrupt woman. Isang taon bago ang pagkakaaresto kay Saeed Hanaei, noong July 2001. Ito ay namumuhay kasama ang asawa at tatlong anak sa isang lower middle class neighborhood sa Mashhad. Ito ang sinasabing Iran's holiest city, kaya ang paglaganap ng prostitution sa lugar na ito ay talagang nakakakilabot. By day siya ay nagtatrabaho bilang building contractor. Sa gabi naman, hinihintay niyang umalis ang kanyang pamilya para sa evening prayers, saka siya pupunta sa kalsada ng Mashhad para humanap ng prostitute. Inuuwi din niya ang mga ito sa kanyang bahay para doon patayin gamit ang sarili nitong headscarf. Binabalot din niya ng chador ang mga katawan nito saka itatapon sa kanal o sa tabi ng kalsada. Ang mga murders ay nagbigay ng matinding takot sa mga babae sa Iran, lalo na sa mga prostitute. Sinasabing nagkaroon din ng demonstration sa Mashhad na ni-organized ng mga religious groups na sumusuporta sa paniniwala ni Hanaei.
Si SAEED Azimi Hanaei ay pinanganak noong 1962 sa Imperial State of Iran. Meron itong dysfunctional relationship sa kanyang ina na sinasabing bayolente. Ayon dito, ibinabao ng kanyang ina ang mga kuko nito sa kanyang balat hanggang sa ito ay magdugo at mag-iwan ng marka. Minsan din umano nitong sinubukan na kagatin siya ng matindi hanggang sa matanggal ang kanyang laman. Siya ay nag-served voluntarily noong 1980 hanggang 1988 sa Iran-Iraq War at idol sa mata ng kanyang anak na lalaki na nagngangalang Ali. Hindi naman ni-deny ni Hanaei ang paratang sa kanya. Sinabi rin nito sa mga reporter na pinatay niya ang mga babaeng bayaran para malinis ang Mashhad na isang holy site ng Shia Islam. Ang Shia Islam na kilala rin bilang Shiite Islam ay ang second largest branch ng Islam na nasa 10 to 15% ang global Muslim population. Ang pagkakaiba ng Shia at Sunni Islam ay ang paniniwala nila kung sino ang naging successor ni Prophet Muhammad. Ang Shia Islam ay naniniwalang ang pinsan at son-in-law ni Muhammad na si Ali ibn Abi Talib ang rightful successor, habang ang mga Sunnis naman ay naniniwalang ang unang caliph o religious ruler ay si Abu Bakr. Tinatarget nito ang mga female prostitutes na lulong sa drug addiction sa eastern city ng Mashhad na isang major religious pilgrimage site kung saan makikita ang Imam Reza Shrine. Naging obsessed ang lalaki sa mga tinatawag na street woman nang minsang mapagkamalang prostitute ng isang taxi driver ang kanyang asawa. Nabugbog din umano ito ng tinangkang atakihin ang naturang driver, kaya sinasabing binaling nito ang galit sa mga mismong nagbibigay ng panandaliang aliw, ayon kay Roya Karimi na isang journalist. Pagkatapos maaresto ni Hanaei, ang isa sa pinaka-vocal na supporter nito ay ang anak nitong lalaki na si Ali. Nagpahayag ito kay Maziar Bahari na isang direktor at Dan DeLuce na isa namang writer sa The Guardian ang suporta sa mga ginawa ng ama. Isinantabi rin nito ang lungkot na nararamdaman kaakibat ng pagkakaaresto kay Hanaei. Sa halip pinahayag nito na ang labang sinimulan ng kanyang ama ay dapat hindi maputol at posibleng siya rin ang magpatuloy nito. Iginiit din ni Ali na ang kanyang ama ay mabuting tao na maihahambing sa isang bayani at martir. Nisakripisyo din umano nito ang sariling buhay para linisin ang kanilang bansa. Ayon pa dito, pag pinarusahan ng mga otoridad ang kanyang ama at hindi gumawa ng aksyon para masupil ang moral corruption na lumalaganap sa bansa, meron taong magtutuloy ng laban nito. Hindi lamang ang anak nitong si Ali ang lantarang sumusuporta sa adhikain ni Hanaei, maging ang ina nitong inaakusahan niya ng physical abuse noong siya ay bata pa. Ayon sa ginang, kung siya ang masusunod, pipira-pirasuhin di umano niya ang mga mahuhuling nagbebenta ng aliw. Ang mga pinatay din umano ni Hanaei ay hindi mga tao, ayon sa kapatid nitong si Jalil. Ang hakbang din ng lalaki ay sinusuportahan ng ibang religious group at hinangaan dahil sa hangarin nitong malinis ang syudad. Sinabi rin ng misis nitong si Fateme na pagkatapos ng pag-aresto sa kanya, nag-aalala siya kung paano sila tatratuhin ng kanilang mga kapitbahay at kamag-anak. Siya ay natatakot na itakwil sila ng mga ito at kung gayon, maaaring kailanganin nilang lumipat. Pero na-experience nila ang eksaktong kabaliktaran. Kinagulat din nito nang nalaman ang mga nagawa ng kanyang mister, hindi rin niya akalain na kaya itong gawin ni Hanaei. Gayunpaman ang mga babae di umanong umaangkas sa motorsiklo ng stranger ay deserved mamatay.
Sa kabila ng kanyang karumal-dumal na krimen, meron pa ring sumusuporta sa paniniwala ni Hanaei. Ito din umano ay dapat hinayaan na ipagpatuloy ang kanyang magandang adhikain. Ayon sa mabusising investigasyon, noong August 7, 2000, isang 30 years old na babae ang nawala. Naiwan nito ang 9 years old nitong anak. Natagpuan ang wala ng buhay na katawan ng babaeng kinilalang Laila noong August 10 sa Kin Arab Road sa Mashhad. Nadiskubre ito malapit sa taniman ng kamatis. Nakita naman sa Sagredeshar ang bangkay ni Fariba Rahimpur noong August 11. Sinasabing namatay din ito sa sakal. Ang katawan nito ay isinilid sa dilaw na sako. Si Masume naman ay natagpuan noong January 3, 2001 sa Iran Khodro Company sa Mashhad. Sa kaparehas na lokasyon, natagpuan ang wala ng buhay na katawan ni Sar Rahmani noong February 16. Ito ay 27 years old lamang. Nakabalot din ito sa isang belo. Ang 45 years old namang si Azam Abdi ay natagpuan sa Kin Arab Road noong February 29. Ang cause of death nito ay strangulation. Nakabalot naman sa itim na tela ang katawan ng 50 years old na si Sakine kay Hamzade nang natagpuan sa northeastern Mashhad noong March 19. Pinatay naman sa sakal ang 23 years old na si Khadijeh Fulkasri gamit ang sarili nitong scarf. Natagpuan ito sa village ng Dustabad na malapit sa Mashhad noong March 23. Noong April 12, natagpuan naman sa gilid ng kalsada ng Kuchan na malapit sa Shahid Fahmida Square at Khan Ara Road ang katawan ng 35 years old na si Marzi Saadatian. Nakabalot din ng belo si Sara Ramani. Isa pang katawan ng babae na nakabalot sa veil ang natagpuan noong April 14. Kinilala itong si Mariam na pinatay sa sakal. Nang sumunod na araw, ang katawan ng isa pang 35 years old woman na kinilalang si Tauba ang natagpuan sa kaparehas na kalunos-lunos na sitwasyon. Noong April 24, ang bangkay ng 31 years old na si Azra Hajizadeh ay nadiskubre sa North Kayam Street sa Mashhad. Sa Shahid Mosavi Boulevard sa Mashhad naman, natagpuan ang tatlong katawan ng mga babae, ang tatlo ay namatay sa sakal. Kinilala ang mga ito bilang sina Mariam Begi, 28 years old, Shiva, at Zahra. Ang katawan ng kinilalang Leila, 20 years old, ay natagpuan sa Mashhad noong July 11. Tulad ng iba, strangulation din ang kinamatay nito. Si Mahboubeh Elahi, na 18 years old, ang naitalang pinakabatang biktima ni SAEED Hanaei. Ito ay natagpuan sa Kuchan's Old Road noong July 24. Noong August, ang katawan ng 33 years old na si Zahra Dadkhosravi, ang huling biktima ng tinaguriang Spider Killer, ay natagpuan. Lahat ng biktima ay pinatay sa strangulation gamit ang kanilang chadors. Ito ay malaking piece ng tela na ginagamit na pambalot sa ulo at upper body ng mga Muslim woman. Binabalot din ni Hanaei ang katawan nito sa kanilang full body cloaks na parang kukon, saka iniiwanan sa tabi ng kalsada o sa kanal. Ang ganitong estilo ng pagpatay ang dahilan kung bakit ito binansagan ng media bilang Spider Killer. Hinihinalang pumatay siya ng 16 na babae sa pagitan ng August 2000 hanggang July 2001.
Si SAEED Hanaei ang sinasabing most notorious serial killer sa modern Iranian history. Pagkatapos itong maaresto, ni-claim ni Hanaei na sinubukan niyang linisin ang city sa moral corruption at sinasabing ni-approve daw ng Panginoon ang kanyang mga hakbang. Sinasabing nakapatay na si Saeed ng 12 babae. Lahat ng mga ito ay prostitute at merong drug issue, bago pa man dumating ang pinaniniwalaan niyang manifestation. Nagsimulang pumatay ang lalaki sa panahon na nakakaranas ng matinding tagtuyot ang Mashhad. Nang ni-dispose niya ang kanyang panglabing dalawang biktima, bigla di umanong umulan ng malakas. Pinaniwalaan ni Hanaei na ito ay sign ng approval ng Panginoon sa kanyang ginagawa. Mas naging inspired ito na ipagpatuloy ang sinasabi niyang paglipon sa kasamaan, hanggang sa mahuli siya pagkaraang mapatay ang panglabing anim nitong biktima. Ayon kay Roya Karimi Majd, na isang journalist na nabigyan ng pagkakataong ma-interview si Hanaei, ito di umano ay isang simple at tapat na tao pero hindi ito matalino. Ito din daw ay isang religious person na hindi nag-effort na itago kanino man ang kanyang mga action at motibo. During the interview, sinabi rin ni Hanaei ang abuse na naranasan niya noong siya ay bata pa, sa kamay ng sariling ina. Pero ang naturang alegasyon ay hindi kasama sa anumang documentary tungkol sa buhay ni Hanaei. Ayon sa Iran Wire, wala di umanong sinister sa reputasyon ni Hanaei. Ang Iran Wire ay isang collaborative news website na pinapatakbo ng professional Iranian journalist. Ito ay binuo noong 2013 dahil na rin sa brutal assaults sa freedom of expression sa loob ng Islamic Republic of Iran noon. Ang spider killing ay nag-force sa invisible world ng prostitution into the public arena, at ang mga government officials ay hindi na makakapag-pretend na ito ay nagsisimulang maging problema ng lungsod. Pero ang prostitution ay nananatiling sensitive topic. Kasunod ng pag-aresto kay Hanaei, sunod-sunod naman ang paglabas ng mga taong sumusuporta sa adhikain ng lalaki, ang linisin ang syudad sa moral corruption. Maraming residente rin ang nagpahayag ng kagalakan sa nangyaring pagpatay. Meron ding sinasabing lawyer na nag-volunteer na depensahan si Hanaei. Ayon sa justice officials, ang 39 years old na builder ay haharap sa public trial. Ayon sa testimonya ni Hanaei sa korte, sinimulan niyang pumatay ng mga prostitute matapos mapagkamalan bilang isa ang kanyang may bahay. Sinisisi nito ang lumalaking numero ng mga prostitutes sa syudad sa nangyari at naniniwala itong ang pagpatay niya sa mga babaeng ganito ang trabaho ay kanyang religious obligation. Sinabi rin nito sa korte na pinipick up niya ang kanyang mga biktima sa kalye ng Mashhad, ang isa sa Iran's holiest cities. Lahat din ng kanyang biktima ay pinatay sa sakal gamit ang sarili nitong headscarves, saka babalutin ng chadors or veils nito. Sinabi rin nitong pinipili niya ang kanyang biktima habang nakasakay sa kanyang motor o kotse, saka ito dadalhin sa kanyang bahay habang ang kanyang anak at asawa ay wala. Dito na rin niya sasakalin ang biktima gamit ang sarili nitong headscarf. Pag nasigurado na niyang wala na itong buhay, sa kanya ito babalutin ng head-to-toe black chadors, saka ito ay didisposed sa kalsada.
Matapos nitong patayin ang kanyang pangatlong biktima, sinabi nito sa korte na tinapon niya ang katawan nito sa kalsada, saka hinintay ang pagdating ng mga pulis. Tinulungan din umano niya ang mga ito na buhatin ang wala na nitong buhay na katawan sa ambulansya. Sa patuloy na pagpapahayag nito ng pagkasuklam sa mga prostitute, dahil sila di umano ay mga scam at insects, hindi pa rin maikakailang ni-avail ni Hanaei ang kanilang serbisyo sa kabila ng pagiging kasal. Ang pagkakaisa ng mga supporter ni Hanaei ay unti-unting nabuwag matapos lumabas ang mas maraming detalye ng kanyang mga krimen. Sinasabing nakipagtalik siya sa 13 biktima bago niya ito patayin. Sa kabila nito, patuloy pa rin sinisisi ng Ansar e Hezbollah ang mga biktima dahil sa trabaho nila kaysa sa lalaking tumarget sa kanila at pumatay. Si Hanaei at ang kanyang lawyer ay nagpakita ng ambiguous provision sa Iranian and Islamic law na nagre-refer sa mga makasalanan bilang waste of blood, arguing na ang lalaki ay karapat-dapat sa mas mababang kaparusahan. Ang kaso ay nagbunsod ng debate sa pagitan ng mga reformador na kinondena ang mga otoridad sa hindi paghuli sa kanya ng mas maaga, at ilang mga konserbatibo na ibinahagi ang pagkasuklam sa pagpatay ng dahil sa pagtaas ng prostitusyon. Si SAEED Hanaei, 40 years old na isang construction builder ay umamin sa pagpatay sa mga prostitute na nasa edad 25 hanggang 50, iginigit pa rin nito na sinasakatuparan lamang niya ang kalooban ng Diyos. 19 woman na connected sa prostitution at drug use ang sinasabing pinatay sa sakal gamit ang kanilang sariling headscarves sa nakaraang taon. Ang tatlo sa 19 na biktima ng strangulation ay sinasabing gawa ng isang copycat. Ayon kay Ghalibaf, ang killer di umano ay naaresto na rin. Pero ang isang member ng parliament na si Ali Zafarzadeh ay naniniwalang merong sophisticated network ang nasa likod ng mga pagpatay. Nakilala rin si Hanaei ng mga reporter na nabibigyan ng pagkakataong makausap ito bilang tapat at unrepentant o walang pagsisisi. Si SAEED Hanaei, na isang construction worker ay nasentensyahan ng kamatayan matapos itong mag-confess sa pagpatay sa 16 woman. Karamihan di umano ng biktima nito ay merong mga criminal records dahil sa drug abuse at sinasabi ring mga bayarang babae. Ayon sa mga huling interview ni Hanaei, siya di umano ay merong divine mission, iyon ay ang linisin ang Holy Shrine ng Mashhad, kung saan ginaganap ang mga holy masses. Ang mga uma-attend din umano sa mga ito ang tinatarget ng mga prostitute na maging parokyano. Ang pagpatay din ay hinambing niya sa simpleng pag-apak sa mga ipis. Hanggang sa huli, naniniwala pa rin ang lalaki na ang kanyang mga hakbang ay pinahintulutan ng Panginoon. Inamin din nito na bumabalik siya sa lahat ng kanyang dumping site para tulungan ang mga pulis na tanggalin ang mga bangkay. Ultimately, ang kinakatakutan na merong mga kasabwat si SAEED Hanaei ay napatunayang hindi totoo noong trial nito. Si SAEED Hanaei ay napatunayang guilty sa 16 counts of murder noong October 2001 sa isang no-jury trial. Napatunayan din siyang guilty sa pagnanakaw, sa pagfo-forge ng mga dokumento na nagsasabing siya ay miyembro ng isang so-called morality police na nagtatrabaho para ma-promote ang kabanalan at pag-iwas sa mga masasamang gawain at bisyo. Inamin din nito na ginamit niya ang naturang documents para maharas ang mga taong pinaghihinalaan niyang involved sa mga deviant acts, tulad ng magkasama na couple na walang basbas ng kasal at babaeng hindi properly nakacover.
Inamin din nito ang pagkakaroon ng tinatawag na hit list at 80 pangalan pa ang nakasulat dito. Binitay si Hanaei noong bukang liwayway ng April 8, 2002, ang execution ay naganap sa inner courtyard ng Mashhad Prison. Kabaligtaran sa custom ng Islamic law, hindi pinayagan ang pamilya ni Hanaei o sinumang kamag-anak ng kanyang biktima na masaksihan ang pagbitay. Pero matapos ang pangyayari, pinayagan ng korte ang mga reporters at photographers na makita ang wala na nitong buhay na katawan. Hanggang sa mga huling sandali ng lalaki bago ang kanyang execution, nag-iisip pa rin ito na siya ay isasalba ng kanya ideological allies sa gobyerno. Si SAEED Hanaei na umamin sa pagpatay sa 16 na prostitute sa northeastern part ng Iranian city ng Mashhad ang binitay matapos pagtibayin ng Supreme Court ang sentensya nitong kamatayan. Hindi tulad ng highly publicized trial, walang kamera para i-record ang huling sandali ng kanyang buhay. Ayon sa BBC Tehran correspondent, ang nature ng crime ay particularly sensitive, kaya ang execution ay hindi isinagawa sa public, hindi tulad ng inaasahan ng karamihan. Meron isang article na napublish sa Iranian newspaper na Jomhuri Islami na merong pamagat na "Who is to be judged?" Ayon dito, sino ba ang dapat husgahan, ang taong humahakbang para lipunin ang sakit ng lungsod, o ang mga taong nakatayo sa ugat ng corruption? Ang kaparehong sentimiento ay ni-express din ng ibang tao. Ayon sa isa nitong kaibigan na nagpaunlak ng interview sa Mashhad Bazaar, ginagawa lamang di umano nito ang tama at dapat ay hinayaan lamang na magpatuloy. Ang nakakagambalang hating reaksyon ng mga Iranian sa kanyang krimen ay naging subject sa tatlong pelikula. Ang insidente ay tinalakay sa 2002 documentary na may pamagat na And Along Came a Spider. Ito ay nidirect ni Maziar Bahari, kasama din dito ang interview kay Hanaei sa kanyang asawa at anak. Ang pelikulang Killer Spider na nidirect ni Ebrahim Irajzad ay pinalabas noong 2020. Si Mohsen Tanabandeh ang gumanap bilang Saeed at si Sareh Bayat naman ang gumanap bilang asawa nito. Isang pelikula pa na sinasabing hango sa buhay ni SAEED Hanaei ang binuo noong 2022 ni Ali Abbasi na isang kilalang direktor. Ito ay pinangunahan ng mga aktor na sina Zar Amir Ebrahimi at Mehdi Bajestani. Ito rin ay ginawa sa bansang Jordan. Ang pelikula ay sumali din sa main competition sa 2022 Cannes Film Festival. Noong early 2002, natuon ang atensyon ng mundo sa bansang Iran dahil na rin sa pelikulang Holy Spider. Nakatanggap din ito ng 7-minute standing ovation sa Cannes Film Festival. Ang movie ay tungkol sa isang female journalist na nag-imbestiga sa isang serial killer. Ayon kay Professor Jamshid Akrami ng William Paterson University, ang And Along Came a Spider ay nagbukas ng pinto para makriticize ang mga religious authorities sa bansang Iran. Ang direktor naman nitong si Maziar Bahari ay nakaramdam ng lungkot dahil sa muling pagkikibit balikat ng mga nasa posisyon tungkol sa prostitution issue matapos isagawa ang kaparusahan ni Hanaei. Ayon sa Ansar e Hezbollah publication, ang patuloy na pagbaba ng morality ng mga babae sa conservative country tulad ng Iran ay maaaring mag-lead sa panibagong killing spree na nangyari sa Mashhad at Kerman.
Ang documentary ni Bahari ay nagpakita ng extraordinary glimpse sa ugali ng mga working class district sa Mashhad at ang desperate world of prostitutes na hinubog ng drug addiction, poverty, at patriarchal cruelty. Ang istorya ni Saeed Hanaei ay lumaganap sa buong mundo dahil na rin sa documentary at mga pelikulang ginawa base sa kanyang buhay at krimen. Dahil sa And Along Came a Spider documentary, si Saeed Hanaei ay nanatiling most notorious Iranian serial killer. Hinihinalang ang pamilya nito ay naninirahan pa rin sa Mashhad dahil na rin sa suportang natatanggap ng mga ito sa komunidad. Ang batas ay nilikha primarily para ma-regulate ang society, maprotektahan ang bawat isa, at ma-resolve ang anumang conflicts. Ito rin ang pumipigil sa mga aksyon ng tao na maaaring maging harmful sa iba, ni-ensure din nito ang safety and order sa komunidad. Ang mga batas ay nilikha ng mga representative ng mamamayan at pinapatupad ng government para pangalagaan ang karapatan ng bawat individual. Tinutulungan din nitong hindi abusuhin ng mga tao, organisasyon at ng gobyerno ang kanilang kapangyarihan. Tungkulin ng gobyerno na proteksyonan ang bawat miyembro ng komunidad, lahat tayo ay merong karapatang mabuhay, maging mahirap man o prostitute. Inilagay nga ba ni Saeed Hanaei ang batas sa kanyang mga kamay dahil wala na itong tiwala sa institusyon para proteksyonan ang mga mamamayan at naniniwala itong walang gumagawa ng hakbang sa lumalaking problema ng komunidad? O siya ay tunay na diabolical na ginamit ang sitwasyon para patuloy na pumatay?